Warning! Ang lahat ay pawang katatawanan lamang. Hango ito sa True to Life story. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng tagapagbalot ng tinapay sa kanto.
Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang track na to.
Sa panaginip lang ay marinig na ako'y minamahal mo rin. Wala na akong mahihiling, pagkat sa piling mo'y parang langit na rin. Mula nung masilayan ka, hanggang ngayon hindi nag-iiba. Pagtulog ko'y napapangarap na kasama, kung maaari lang ay ayaw nang gumising pa. Kung ika'y mawawalay, ang mundo ko'y mawawala ng kulay at buhay. Dahil nais ko habang buhay, makapiling kang tunay. <clears throat> Oh, panalangin ko sana'y dinggin. Kahit sa panaginip lang ay marinig ko na ako'y minamahal mo rin. Wala na akong mahihiling, kat sa piling mo'y parang langit na rin. Ooh, piling mo'y parang langit na rin.
Guys, sana nagustuhan niyo. Yan nga pala yung kanta ko nga pala.
Hair struggle sa Samgyup? Handa ang ganda with just a finger comb with Palmolive Naturals Ultra Smooth.
Para sa isang babaeng bumihag ng aking natutulog na damdamin. Pero wala na siya ngayon eh. Kwento ko guys, gusto niyo. Medyo nakakaiyak yun eh. Sa gabi yun eh, gabi. November 3, 2022. Gabi yun, gabi, mga 7:47 p.m. Umalis siya. Sabi niya bibili siya milk tea. Tapos hindi na niya bumalik. Sabi niya, chinat na lang ako. Sabi ko, ba't wala pa? Alas 12 na. Sabi niya, hindi mo talaga naintindihan. Bakit ako nagagalit? Sabi ko, hindi. Ano ba yun? Ngayon, ayaw niya sabihin sa akin. Sabi niya, talagang wala ka naintindihan. Hanggang ngayon, wala ka pa rin nare-realize. Wala ka pa rin nare-realize. Hanggang ngayon, isang taon na kaming hiwalay. Mag-isang taon na kaming hiwalay. Hindi ko pa <laughs> naintindihan. Tsaka wala pa rin akong alam.
So guys, huwag kayong malulungkot pag naiwan kayo minsan. Diba? Minsan baka kaya kayo naiwan kasi <laughs> deserve niyo yun. Baka ako deserve ko rin, di ba? Pero basta ako, tandaan nyo. I would like to thank Lydia's Lechon for my hair and makeup. I would like to thank my closet for my outfit. Thank you, closet. Basta guys, i-follow nyo lang ako ng i-follow. Huwag nyo lang akong papaluin kasi masakit yun. Pero <laughs> i-follow nyo lang ako. Ngayon, kung ayaw nyo ako i-follow, eh, nasa sa inyo yan. Kayo rin ang hindi nasayan. Basta, ako nga pala ulit, si Rod Navarro Jr., ang artistang walang fans. Ang kauna-unang artista, actor na walang fan. Consistent malaos, na kahit sino sikat kaya kong tapatan dahil laos lang ang katapat nila. Tandaan nyo yan, ha? So, paano guys? May taping pa kasi ako eh. Medyo nagbibidyo okay ako saglit kasi nagpapaganda, modulate ako ng boses. Tapos, may taping ako. Ginagawa namin yung pelikula ngayon na ano, Nang Lumuha ang Batuta. Yan yung part 2 ng pelikulang Tama na Inay, Lumaban Ka Itay. <laughs> O, paano guys? Bye!
Bababaero, bababaero, bababaero daw.